Tara, tulungan niyo ako magluto ng ating paboritong merienda. So, meron tayong gagamitin dito, itong ating kamote, balatan lang natin. Itong ating kamote ay napakasarap nito. Yung orange talaga ang pinili ko dito dahil ito ay isa sa talagang manamis-namis na part dito sa ating merienda. So, malaking tulong talaga to sa pagpapasarap nitong ating merienda. Hiniwa-hiwa ko lang pala ito into cubes na maliliit, tapos ay babanlawan lang natin to kapag nahiwa na natin. Ayan. So, nasa inyo na kung pwede nyong banlawan ng mas maaga, kung bago hiwain ay it's your choice naman. Dito sa ating carrots, ganun din yung pagkakahiwa natin. Para naman medyo pantay-pantay ay ganun din, halos magkasing laki lang sila ng kamote. Ilagay lang natin dito sa ating salaan at itong ating singkamas. Ilagay din natin dito sa ating salaan at banlawan natin or hugasan natin. Yan. Make sure lang na malinis itong ating mga prutas or itong ating mga gulay bago natin ito lutuin. Itong ating white onion. Mas maraming onion, mas masarap. Hiwain lang natin. Dito sa isang bowl ay maglagay lang tayo dito ng asukal, konting toyo, asin at paminta. Garlic powder. More garlic powder ay mas masarap. Maglagay tayo ng tubig, cornstarch. Hindi pa pala nakabukas yung or nakasindi yung apoy dito. Haluin muna natin. Tapos ay mix-mix natin hanggang sa matunaw itong ating cornstarch dyan. Lagyan na natin ito ng peanut butter. Pwede naman din sa huli kapag ka nakalimutan nyo or pwede nyong ihabol. Mix lang natin hanggang sa matunaw. Tapos sindihan na natin itong ating kalan para uminit na. Alalay lang at continuous lang ang paghahalo hanggang sa lumapot ng parang ganito. Ready na itong ating sauce. Dito sa ating pan, maglagay lang tayo ng butter. Iba talaga ang linamnam ng butter dito sa ating gulay kapag ka igigisa na natin. So, mas mainam na butter, kung wala naman ay mantika na lang. So, igisa na natin itong ating sibuyas, itong ating mga gulay na hiniwa-hiwa kanina, itong ating oyster sauce, ihalo na natin dyan. So, yung gulay na to, green beans, singkamas, itong ating kamote. So, yung carrots natin nandyan na rin pala. Halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng salt and pepper pa para mas malasa. So sa ating pagigisa ay talagang tikman-tikman natin at halu-haluin natin hanggang sa lumambot ito. Takpan natin para naman mas steam lahat ng parte nitong ating gulay. Mix-mix lang natin. Ready na ito at itabi na natin. Maglalagay pala tayo ng isang itlog dito sa ating bowl. Isang cup ng pancake mix, water, halu-haluin natin at syempre itong ating food color. Pagka nakukulangan kayo o napuputlaan pa kayo sa color ng ating pancake mixture ay lagyan pa natin ito ng pampakulay pa para naman mas maganda ang buhay. <laughs> Para naman mas kaakit-akit. So, nagmix lang ako dito ng yellow and blue na food color kasi wala akong green na food color. So, okay na para sa akin to.
Nagpahid lang ako ng konting butter at dito na rin natin iprito itong ating wrapper. Ayan. Medyo manipis lang ang pagkakaprito. Ito na yung pinakamadaling paggagawa ng wrapper at no more mix na ng iba pang sangkap dahil pancake mixture na yung ginamit natin. Ihilera na natin dyan yung lettuce, yung gulay na ginisa natin. O diba? Yan pa lang ay nakakatakam na. What more pa pagka nilagyan natin ito ng sauce? Itong ating peanut butter sauce. Kaya naman dinamihan ko yung peanut butter sauce para naman one to sawa tayo sa ating paglalagay pagka mas gusto pa natin na mas maraming sauce. So nilagyan ko lang ng sibuyas, tapos itong ating mani, idikdik lang natin at itoppings natin dyan. Mas masarap talaga may crunch-crunch ng ating mani at itong ating chili garlic sauce. Kung nakarating ka na dito ay sigurado nag-enjoy ka at huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mommy K of Krish Kusina. I-comment mo na rin kung taga saan ka para sa susunod ay ma-shoutout ka. Bye-bye!